Umaga ng Disyembre nang maglakbay ang Bapor Tabo patungong Laguna, sakay ang napakaraming pasahero. Habang binabagtas ang paliko-likong Ilog Pasig, maituturing na ngang barko ng lahing Pilipino ang Bapor Tabo, o mas kilala sa tawag na daong ng pamahalaan, dahil pinamumunuan ito ng mga reverendos at ilustrimos. Ito'y gawa sa bakal at animoy hugis tabo, kung saan nakuha ang pangalan nito. Nahahati ito sa dalawang bahagi. Sa itaas ay ang kubyerta at dito matatagpuan ang mga manlalakbay na nakasuot Europeo, mga prayle at mga kawani ng pribadong tanggapan na nananabako habang tumitingin sa tanawin. At ang tanging babae lamang dito ay si Doña Victorina na kahalubilo ang mga Europeo.
Ang bagal naman ng bapor na ito. Huh! Ano ba naman ang maliliit na bangkang iyon? Mga sagabal sa daan, pati na ang mga Indio. Dito pa sa ilog naglalaba at naliligo. Mga perwisyo sa mundo. Umagang umaga sinisira na nila ang araw ko. Kapitan! Kapitan! Bakit sa bahaging iyon pumupwesto ang mga hangal mong tauhan?
Dahil napakababaw roon, senyora.
At bakit napakamahinahon ng takbo ng bapor na ito? Hindi ba pwedeng bilisan ang pagtakbo ng makina?
Sapagkat sasadsad tayo sa palayan, senyora.
Ay nako, ang Ilog Pasig ay masyadong paliko-liko. Dapat ituwid ito. Dahil dito, mabagal ang pag-usad ng bapor.
Tama, dapat nilang hanapan ng paraan para palalimin ang Ilog Pasig, di ba? Para naman bumilis ang pag-usad ng mga bapor at ang mga sasakyang pandagat.
May alam ka ba tungkol sa pantas na gagham, ha? Alam mo ba kung sino sila?
May isang tulay sa Puente del Caprico na hindi natapos dahil sa sinabi nilang mahina at marupok daw ito. Pero tignan nyo, buo pa rin ito hanggang ngayon. Kahit anong bagyo at lindol ang dumaan, hindi pa rin ito nabubuwag.
Yan din ang aking sasabihin. Ang Puente de Caprico at ang mga pantas ng agham. Yan din ang aking sasabihin, Padre Salve.
Ngunit hindi ibig sabihin ay wala kayo sa katwiran. Dahil ang problema ay ang lawa.
Dahil walang maayos na lawa rito sa Pilipinas.
Madali lamang yan, ngunit hindi ko mabatid kung bakit walang nakaisip nito. Dapat na simulan ng paghukay ng isang matuwid na kanal na magsisilbing ilog mula sa bunganga ng Ilog Pasig hanggang sa lagusan nito sa Maynila. At ang lupang nahukay mula rito ay itatabak sa luma. Hindi ka nagsasayang ng lupa, ngunit napabilis mo pa ang oras ng iyong paglalakbay. O di ba? Simple lang.
Ah, isang planong laki ang iyong naisip.
Paumanhin, Senyor Simon. Ngunit hindi ako sang-ayon. Tila ay magastos at mapaminsala ang iyong panukala.
Idi sumira kung kailangan.
At saan naman kukunin ang salapi na ibabayad sa manggagawa?
Patrabahuin ang mga bilanggo at hindi sila babayaran.
Ngunit hindi sapat ang bilang, Senyor Simon.
Kung kukulangin, pagtrabahuin natin ang taong bayan, mga kabataan, mga matatanda, pagtrabahuin natin sila. Sa halip na 15 araw, gawin natin 3, 4 o 5 buwan. Para ito sa ating bayan, di ba?
Subalit, Senyor Simon,
Huwag na kayong tumutol, Don Custodio. Sa ganitong paraan lamang maisasakatuparan ang proyekto na kahit walang anong gastos. Hindi ba't sa ganitong sistema rin naitayo ang mga tanyag na istruktura sa iba't ibang daigdig, kagaya ng pyramid, lawa ng Maurice at Coliseo sa Roma? Sa tingin ko, ito lang ang magandang ideya. Hindi ba't pumupunta rin tayo sa Ehipto upang sambahin ang mga paraon? Huwag na tayong maglokohan. Ang patay ay patay na. Tanging ang mga malalakas lamang ang kinikilala.
Ngunit, Senyor Simon, ang panukalang iyon ay maaring magdulot ng kaguluhan.
Kaguluhan? Naghimagsik ba ang mga taga-Ehipto ni minsan? Lumaban ba ang mga bilanggong Hudyo kay Tito? Ginoo, akala ko ba'y marami kang nalalaman sa kasaysayan?
Hindi mga taga-Ehipto o mga Hudyo ang kaharapin nyo.
At ang mga taong ito ay minsan ay naghimagsik nang obligahin silang magbuhat ng malalaking troso para paggawa ng isang barko.
Ngunit lumipas na ang mga panahong iyon. Ang bayang ito ay hindi marunong maghimagsik kahit patawal pa ng malalaking buwis. Hindi ba't nabanggit mo sa akin, Padre Salve, ang tungkol sa bahay pagamutan sa Los Baños, kung saan naroon ang kanyang kamahalan? Hindi ba't kayo rin mismo ang nagsabi na inatayo lamang ang bahay pagamutan sa paraang sapilitang pagpapagawa ng taong bayan? Maaaring sa ganitong paraan din naitayo ang Puente del Caprico. Ngunit nag-aklas ba ang taong bayan?
Pero si
Hindi, ang nasabi ay nasabi na, kaya't huwag kayong bulong ng Latin, Padre Salvi. Para ano pat nandyan kayo mga praile kung mag-aaklas lang din ang taong bayan?
Amerikanong mulato!
Isang Indyong Ingles na kilala siya ng Kapitan General sa Havana at sa aking palagay ay pinahiram niya ito ng pera. Dahil dito, nagbabayad utang ang Kapitan General, kaya pinahintulutan siya makaparito at gawin ang naisin. Magpayaman sa pagbibenta ng mga alahas na maaaring hindi totoo. Napakawalang utang na loob na matapos pirahan ang mga Indio. Pweh!
Ang mga panukalang isinasangguni sa mga taong matagal nanirahan dito sa Pilipinas ay hindi magdudulot ng maganda. May isang panukalang nangangailangan pag-ukulan ng malaking halaga. Bago pa man iyon, may panukalang mas payak, kapaki-pakinabang at ikalilinis ng lawa.
At ano naman ang proyektong ito?
Nakita na ba kayo ng itik?
Sa iyong palagay, hinuhuli namin yun sa lawa?
Hindi ito ang ibig kong sabihin. Ang tinutukoy ko ay inalagaan sa Pasig at Pateros. Alam niyo ba ang kanilang kinakain?
Ngunit, ano naman ang kinalaman nito sa proyektong ito?